Ngayong araw nga ay mag-a-apply tayo ng unang abono natin sa mais o side dress. Sa ating pagtatanim ng mais, mahalaga na alam natin ang tamang abono na ating i-apply dito, upang sa ganun ay malalaki ang bunga nito at marami tayong anihin. Ngayong araw ay mag-a-apply tayo ng ating unang abono, ika-15 days ng ating mais mula ng pagkatanim nito. Sa gantong edad ng mais, kailangan na natin lagyan ito ng abono upang sa ganon ay hindi maantala ang paglaki nito. Dito nga sa akin ay mag-a-apply ako ng dalawang sako ng ammonium, isang sako ng triple 14 at dalawang urea. Upang sa ganun ay balance ang paglaki ng mais dahil sa balance na abono, dahil ang triple is para sa long-term neto na pagkain. Ang ammonium ay para sa pagbilis. Tumaas at ang urea naman ay para bumerde ng maganda ang ating mais. Ang area netong lupa ko is kulang isang ektarya, pero 5 bags na ang aking nilagay na abono para sulit ang bunga. I-click nyo lang ang subscribe kung gusto nyo ng mga ideya ganto, nang sa ganun mai-share ko sa inyo ang aking kaalaman sa pagsasaka. Abangan nyo next video ang ating top dress ng mais. Thanks for watching.